<laughs> Okay, ha, kamusta mga kababayan? Alam nyo ba na habang kayo'y nagtatrabaho sa Riyadh, Dubai o Toronto, may mga politikong kumikita ng bilyong-bilyon mula sa buwis natin. Isang congressman, ha? fifteen billion pesos ang pork barrel. Ilang senador? five billion hanggang ten billion pesos. At si Ante Kler, ha? Biglang nawala sa eksena kay Castelo. Anong nangyayari sa gobyerno natin? Ako si hashtag WokwithLan at ito ang Pinoy Politika Uncovered. Ang misyon natin, i-expose ang mga katiwalian, i-dissect ang mga issue at bigyan ng boses ang mga Pilipino mula Quezon City hanggang Qatar. Ngayon, ha, pag-uusapan natin ang pinakabagong expose ni Senator Ping Lacson na nagpapagulo sa Senado at Kamara. Pero hindi lang to ito chismis, ha. Magbibigay tayo ng fact-based analysis, may halong satire at humor para hindi kayo mabore. Kaya i-ready ang kape dahil ilang mga minuto ng katotohanan ang hatid natin. Okay, bago natin simulan, goal natin one hundred thousand subscribers. Kung gusto nyong maglaging updated sa mga ganitong expose, i-hit ang subscribe button, i-like, i-share sa mga kaibigan nyo sa Hong Kong, Singapore o kahit saan sa mundo. At magpadala ng super thanks please ha, para suportahan ang content natin. Okay, para sa mga O F W ha. Okay ha, yan. Bago natin simulan mga kaibigan, ang goal natin ay one hundred thousand subscribers. Kung gusto nyo lagi updated sa mga ganitong expose, i-hit na ang subscribe button, i-like, i-share sa mga kaibigan nyo sa Hong Kong, Singapore, o kahit saan sa mundo. At magpadala ng super thanks please para suportahan ang content natin. Para sa mga O F W, ito'y para sa inyo. Ngayon ha, i-unpack na natin ang fifteen billion pesos na pork barrel ng isang congressman at five to ten billion pesos ng ilang senador. Ayon kay Lacson, ano ang pork barrel? Bakit big deal natin ito? At bakit biglang nawala si Ante Kler hmm, kay Castelo? Susuriin natin ang dalawang panig na issue, ang mga nagtatanggol sa pork barrel at ang mga tumutuligsa dito. Kasama rin natin ang global context, ha? Paano naapektuhan ng mga O F W at kabataan ng ganitong sistema? Tara, simulan na natin. O isang araw, si Senador Ping Lacson na kilala bilang fiscalizer ng Senado, naglabas ng bomba. Isang congressman nakatanggap ng labing limang bilyong piso. Ha? <laughs> Alam niyo po, Dati minsan milyon-milyon lang yan eh, no? Ngayon bilyon-bilyon na lang yan talaga. Sa pork barrel, no? Ilang senador, five billion pesos hanggang ten billion pesos. Para kang nanood ng teleserye. Pero totoo to ha. Dati noong twenty thirteen, idineklara ng Supreme Court na unconstitutional ang pork barrel o ang Priority Development Assistance Fund, P D A F. Pero heto ha, twenty twenty-five na, parang bumabalik ang multo ng pork. So ano nga ba ang pork barrel? Sa madaling salita, ito ang pondo na ibinibigay sa mga senador at congressman para sa mga proyekto ng kanilang distrito, like roads, schools, o flood control. Pero problema, madalas napupunta sa bulsa ng mga tiwaling politiko o sa mga peking proyekto. Ayon kay Lacson, may barangay na naka, naka, nakatanggap ha, ng one point nine billion pesos para sa flood control at isang maliit na bayan ha, ten billion pesos. Imagine, sa isang barangay, bilyon ang pondo, pero basa pa rin natin ang kalsada tuwing umuulan. Hmm. Kung ikaw ang congressman na ito, anong gagawin mo sa fifteen billion pesos? Bibili ka ng private island sa Palawan o magpapagawa ng golden statue ah, mo sa plaza? Pero seryoso mga kababayan ha, ang perang ito, buwis natin yan. Habang kayo nagtatrabaho sa Dubai o London, may mga politiko na parang naka-jackpot sa casino at si Ante Kler parang nawala na lang bigla kay Castelo, parang magic trick sa peryahan na. O kung nagagalit. Okay, kung nagagalit kayo sa ganitong sistema, i-comment sa baba. Sino ang congressman na ito? I-share sa mga kaibigan nyo sa Sydney o Vancouver at i-hit ang subscribe button para sa mas maraming ganitong content. Ngayon ha, pag-usapan natin ang dalawang panig. Sa isang banda, sinasabi ng mga nagtatanggol sa pork barrel na kailangan ito para sa local project. Sabi nila, kami ang nakakaalam ng pangangailangan ng aming constitu- constituents. Pero teka, fifteen billion pesos para sa isang congressman, five to ten billion pesos para sa senador, ah, parang masyadong malaki para sa pangangailangan, di ba? Sa kabilang banda, si Lacson ha, at ang mga kritiko nito tulad ng mga watchdog groups ha, sinasabing ito'y malinaw na korupsyon. Ang tanong, bakit hindi pa ito isinisiwalat ni Lacson ha, ang mga pangalan? Takot ba siya o may mas malalim na plano? Isipin nyo ha mga kababayan, noong two thousand one, si Lacson din ang inakusahan ng whistleblower na si Ador Mawanay ng drug trafficking at kidnapping. Ah, pero pagkatapos, umamin si Mawanay na pinilit siyang magsinungaling. Kaya't may duda na, no? Legit ba ang expose na ito o may political agenda si Lacson? Pero sa track record niya bilang fiscalizer, parang may punto siya. Kung ako ang mag-expose, ha, sasabihin ko mga kababayan, ang congressman na ito may fifteen billion pesos. Pero ang distrito niya walang ilaw sa kalsada. Parang pelikula ito ha, pork barrel na billion peso. Ha? Pero seryoso, kung totoo ang mga numerong ito, dapat may investigasyon na. No? Kaya nga si Lacson nag-file ng People's Participation in the National Budget Process Act para buksan ang budget process sa publiko.
Kung gusto nyong malaman ang susunod na kabanata, isubscribe na. Magpadala rin ng super thanks para suportahan ang research natin. Para sa mga nasa Jeddah o Melbourne, ito ay para sa inyo. Ngayon ha, pag-usapan natin si Ante Kler at si Castelo. Sino si Ante Kler? Siya ang dating <laughs> ah, ah, siya, ah, mali yan, no? You, I mean, si Ante Kler po ay isang spokesperson. Ah, undersecretary po yan. Okay, talagang parang teleserye, di ba? Isang araw, nandyan si Ante Kler, biglang poof, nawala. Parang sa magic show sa Davao City. Pero seryoso, ang mga, mga kababayan, kung may fifteen billion pesos kang hawak, baka magtago ka na rin sa Guam o Singapore. Ang mas malaking tanong, sino ang tunay na sa likod ng perang ito? Kung curious ka, i-comment ha, sa saan napunta ang fifteen billion pesos. I-share sa mga kaibigan nyo sa Abu Dhabi o New York at i-hit ang subscribe button. Okay, bakit mahalaga ito sa mga O F Ws? Ha? Ang fifteen billion pesos na ito, buwis natin yan. Kabilang mga remittances nyo mula sa Davao, London o Toronto. Ayon kay Lacson, ang gobyernong ito, ha? Uh, araw-araw nangungutang ng four billion pesos dahil mas malaki ang gastos, sixteen billion pesos kaysa sa kita, twelve billion. Kaya't habang kayo nagtatrabaho sa abroad, ang pera nyo napupunta sa questionable projects. Sa halip na healthcare or education, napupunta sa bulsa ng iilan. Isipin nyo ha, isang O F W sa Qatar, nagpapadala ng pera para sa pamilya nyo niya sa Iloilo. Pero ang buwis niya napunta sa one point nine billion pesos flood control project sa isang barangay na wala namang ilog. Ayun, <laughs> parang, parang sinampal ka sa mukha, di ba? Kaya't mahalagang malaman ha, natin kung saan napupunta ang pera natin. Kung ako magpapagawa ng flood control, baka sa Sahara Desert pa. Pero seryoso mga kababayan, ang pork barrel na ito parang black hole ha. Nawawala ang pera pero walang nakikitang resulta. Kaya nga si Lacson patuloy na fiscalizer kahit sinasabing may political agenda. Kung gusto nyong malaman pa ang mga ganitong issue ha, isubscribe na. Magpadala ng super thanks para suportahan ang content natin, lalo na para sa mga nasa Sydney, Dubai o Manila. Oh. Kaya't ano natutunan natin? Una, si Lacson nag-expose ng fifteen billion pesos na pork barrel sa isang congressman at five to ten billion pesos sa mga senador. Pangalawa, ang pork barrel kahit idineklarang unconstitutional, parang zombie, bumabalik. Pangatlo, si Ante Kler at Castelo, ah, posibleng konektado pero kailangan pa ng ebidensya. At panghuli, ang perang ito, buwis natin lalo na ang mga O F W sa Riyadh, Hong Kong at Los Angeles. O mga kababayan, ang laban natin hindi lang sa Senado o Kamara, nasa kamay natin. Kung hindi natin bubusisihin ang mga ganitong issue, sino pa? Kaya't maging aktibo, magsaliksik, magtanong at magmalasakit. Si Lacson ha, fiscalizer nga, pero kailangan natin ng mas maraming Pilipino na magiging fiscalizer din. Okay.
Kung nagustuhan nyo ang episode na ito, i-hit ang subscribe button. Goal natin, one hundred thousand subscribers. I-like, i-share sa mga kaibigan nyo sa Cebu, Davao o kahit sa Milan. At magpadala ng super thanks para suportahan ang Pinoy Politika Uncovered. I-comment sa baba, sino ang congressman na ito o saan napupunta ang fifteen billion pesos. Para sa mga O F W, ha? Ito'y para sa inyo mula Quezon City hanggang Qatar. Ha, salamat ha, hanggang sa susunod na expose. Maraming salamat po sa inyong lahat at mabuhay ang Pilipinas!